Ang sabungan ng San Diego ay nahahati sa tatlong bahagi. Ang unang panig ay ang pasukan na kinalalagyan ng pinto. Naririto ang mga tindahan ng hitso, tabako at mga pagkain. Ang ikalawang panig ay ang ulutan. Sa panig na ito nagkakayari ang mga tahur sa manok na paglalabanin at dito rin nagkakasundo sa laki ng pusta. Dito rin tinatarian ang mga manok na maglalaban. Sa loob ng sabungan makikita ang kapitan ng bayan, si Kapitan Pablo, si Kapitan Basilio at si Lucas. Dumating din si Kapitan Tiago kasunod ang dalawang utusan. Ang isa'y may dalang lasak at puti naman ang isa. Nagkasundong paglabanin nina Kapitan Tiago at Kapitan Basilio ang bulik at ang lasak sa pustang 3,000 piso. Samantala, sa ruweda'y lumalakas ang sigawan. Sa maraming taong sumisigaw ay kabilang ang magkapatid na nagbubulungan. Sa harapan nila ay pinakakalansing ni Lucas ang dalawang mamisong pilak.
Ikaw kasi, kung hindi mo ipinustang lahat ang ating kwalta, sana'y may ipupusta tayo ngayon sa pula.
Pinalabit si Lucas ng bata na tila nangangamba. Tinanong ni Lucas ang magkapatid kung payag na sila sa kondisyong kanyang ibinigay.
Ikaw ay si Bruno at ang kapatid mo ay si Tarsilo. Alam kong napatay sa palo ng sundalo ang inyong ama. Alam ko ring hindi kayo nagbabalak maghiganti.
Noong sisimulan na ang sultada ay muling nakiusap si Bruno kay Lucas na pahiramin sila ng salapi.
Psst! Hindi sa akin ang salaping ito. Ibinigay lamang ni Ginoong Ibarra sa maglilingkod sa kanya.
Sumang-ayon na tayo. Ang mabitay at mabaril ay isa lamang.
May katwiran ka, ngunit papaano ang kapatid nating babae?
Pinilit ni Bruno na sumama si Tarsilo kay Lucas upang kumuha ng kwalta.
Talaga bang gusto mo? Ngunit, papaano ang kapatid nating babae?
Huwag kang mangamba. Ang kwalta'y galing kay Ibarra at malakas siya sa Kapitan General. Ano ang ikatatakot natin?
Napangiti si Lucas nang makitang palapit ang magkapatid.
Ibigay mo na ang kwalta.
Binilangan ng salapi ang magkapatid sa isang sulok ng sabungan.
Bukas ay darating si Ginoong Ibarra na may dalang armas. Sa 8 ng gabi sa makalawa ay pumunta kayo sa libingan upang tanggapin ang kanyang utos.
Sina Doña Victorina at Don Tiburcio ay namamasyal sa mga lansangan sa bayan upang malasin ang tahanan ng mga Indio.
Napakapangit ng mga bahay. Tanging mga Indio lamang ang makatitira riyan. Mga walang pitagan. Nasasalubong na tayo hindi man lamang nagpupugay. Paluin mo ng sombrero tulad ng ginagawa ng kura. Turuan mo silang gumalang.
At kung ako'y saktan nila,
Hindi ka ba lalaki?
ngunit ako'y pilay.
Nagyayang umuwi ang Doña sapagkat hindi pinapansin ng mga dalagang nakakasalubong ang kanyang magarang kasuotan. Natanaw ni Doña Victorina ang alperesang si Doña Consolacion na nananabako habang nakadungaw sa bintana ng bahay nito. Hinagod si Doña Victorina ng tanaw mula ulo hanggang paa at saka lumura. Galit na hinarap ni Doña Victorina si Doña Consolacion.
Bakit kayo nagkakaganyan, Donya? Kayo ba'y naiinggit sa akin na tinatanaw niyo ako ng ganyan?
At bakit ko kayo kaiinggitan? Ah, kinainggitan ko nga pala ang buhok ninyong kulot.
Kilalanin ninyo ang inyong kaharap. Hindi ito probinsyana o kalunya ng sundalo. Ang mga alperes ay sa pinto lamang ng bahay ko naghihintay.
Aba, Excelentissima Senyora Pupot, ang mga alperes nga'y hindi, ngunit ang mga pilay na tulad nga'y maaari. <laughs>
Nagbalak pumasok si Doña Victorina, ngunit pinigil siya ng bantay.
Hoy! Ang pakikipag-usap ko sa inyo'y nakapagpapababa ng aking karangalan. Ibig ba ninyong maglaban ng aking damit? Uupahan ko kayo ng malaki. Batid kong dati kayong labandera.
Alam ko na kung sino kayo, Senyora, at kung sino ang inyong kasama. Nasabi na sa akin ng aking asawa ang inyong lihim.
Hoy! Sa laula ang bibig! Manaog at ang maduro kong bibig mo!
Nanaog ang alperesa na dala ang latigo ng asawa, ngunit hindi sila nag-abot dahil sa pagdating ng alperes.
Pangaralan ninyo ang inyong asawa at inyong bihisan. Kung wala kayong salapi, ay papagnakawin ninyo ang inyong mga sundalo.
Kung hindi lamang kayo babae, ay nabugbog ko na sana kayo ng sipa.
Ginoong Alperes!
Magtigil ka, Medikong Lucas. Hindi kayo lalaki.
Ang mga nanonood ay nasiyahan at hinihintay na ang dalaway magsabunutan, ngunit dumating ang kura at sila'y napayapa. Nang malayo na sina Doña Victorina at Don Tiburcio.
Lumuwas tayo ngayon din upang magsumbong sa Kapitan General. Ikaw ay hindi lalaki, sayang ang salawal mo.
Ngunit ang mga sundalo, ako'y pilay.
Kailangang siya'y hamunin mo sa pamamagitan ng sable o revolver. At kung hindi...
Idadahilan sana ni Don Tiburcio na hindi pa siya nakahahawak ng armas, ngunit ang pangungusap ay hindi na natapos sapagkat ang pustiso'y nilabnot ni Doña Victorina at dinurog sa tadyak. Halos mapaiyak ang Don habang ang Doña naman ay nagngingitngit na umuwi. Inabutan ng Don at Doña sa bahay ni Kapitan Tiago na kausap ni Linares sina Maria Clara, Sinang at Victoria. Ibinalita ng Doña na uuwi na sila sa Maynila.
Ngunit ikaw, Linares, ay maiiwan upang hamunin ang Alperes. Kayo'y maglaban sa pamamagitan ng sable o revolver. At kung hindi malalaman ni Kapitan Tiago ang mga kasinungalingang sinabi mo sa kanya.
Ngunit, Doña Victorina, magpakahinahon kayo. Nahihiya tayo.
Siya namang pagdating ni Kapitan Tiago na malungkot dahil sa pagkatalo ng lasak, ngunit siya'y sinalubong agad ng Doña at isinalaysay ang nangyari kalakip ang mga mura.
Hahamunin ni Linares ang Alperes at kung hindi, huwag ninyong pahihintulutan ang pakikipag-isang dibdib niya kay Clarita. Ang duwag ay hindi nababagay sa inyong anak.
Si Maria Clara ay namutla sa narinig.
Hindi ko alam na ikaw pala'y salawahan. Ihatid ninyo ko sa aking silid. Ako'y hindi makalalakad.
Dumating si Ibarra kinabukasan. Una niyang sinadya ang bahay ni Kapitan Tiago upang ibalitang hindi siya ekskomulgado. Taglay niya ang isang liham ng arsobispo sa kura. Si Kapitan Tiago'y wala noon sa bahay. Pinatuloy siya ni Tia Isabel kasabay ng pagsasabi sa pamangking pinatawad na ang binata ng arsobispo.